Ito yung mahiwagang panglinis ng motor. Konti lang kasi mabula naman yan. Maubusan tayo panghugas sa plato. Lagyan mo ng tubig. Alright. So kalahati, kasi kalahati yung bula. <laughs> Then, ipapump mo. Ipapump mo yan. Hanggang tumigas. Yan, matigas na. Yun, oh. Diba? Lumalabas na, oh. Ooh, sumisirit, oh. <laughs> Diba? Sobrang, ano, sobrang lakas ng pressure. Mm. Yan, so ito yung release, release brake. Kumbaga yung release niya. Ngayon, dadagdagan natin ng tubig. Kasi nag-release eh. <laughs> Yan.
Buti na lang. Sinobrahan ko yung text screw. Buti na sinobrahan ko yung text screw.
Mm.
Kung di ko sinobrahan ako, pabalik-balik ako dun kay Epang. Sa yung ten pieces niya, ginawa kong twenty. Yung twenty pieces niya, ginawa kong thirty.
Mm.
Ayun. Hmm. Gamit na dun. Marami eh. Marami yung pagkaano. Gagamitan. Oh. Nangyari? Bakit?
Mga idol, ito, ipapump na natin. Ipapump na natin yan. Yan na, parndol. Sheesh! Ganda oh. Oh, di ba? Bla, bung, bla, bla, baby. Oh. Di ba? Oh. Panis oh. Ganda oh. Oh. Di ba? Oh, purong-puro yan, men. Purong-puro yan, idol. Tingnan nyo. Oh, yan. So, pag naubos na yung yung pressure, so kailangan i-pump mo ulit. Siyempre, wala nang hangin. Pump mo lang ulit yan. Hanggang sa tumigas lang ulit. Yan na. Hmm.
So, di ba napakabisa? So, paano mo siya mabibili? Nasa yellow basket lang yan mga idol. Sa TikTok natin mga idol. So, pwede ka rin mag-message sa akin direct para ako yung order, then para masigurado muna natin yung item, kung tama ba yung dumating, no? Then ipapadala ko sa'yo.